Anong isda na yan? Oh. Guys, pinag-dinner manen. May gulay ko dito, sitaw. Sitaw, guys, sitaw. Tapos, meron akong biniling isda, guys. Meron akong biniling isda. Hindi ko alam kung paano lutuin ito. Yung ito, oh. Oh, anong masarap na luto to, guys? Oh. Ano to, yung ispa-espada na isda. Paano lutuin? First time ko magluto ng fresh na ganito. Ayan guys, yung ispa-espada na isda. Anong masarap na luto to, guys? Oh, ayan. Nilinisan ko na, fresh na fresh siya, oh. Oh, ninalinisan ko na yan. Paano lutuin? Yan guys, paano lutuin yan? Nag-boil ako ng ano, ipapaksiw natin yung oh, para-paraan lang yan guys. Ayan. Ito yung isda kahapon na binili ko. Papaksiw ko siya. Tapos may okra saka sitaw. Ayan. Ikaw pala. Ayan guys, naluluto ng aking ulam. Yung binili ko kahapon sa palengke na yung ispa-espada na isda, guys. Diba? Sarap.